Oo, oh, Owen. Si Owen naglilinis eh, oh.
Feeling eh, oh. Ayan.
Wow! Lagay kita sa YouTube. Lalagay kita sa YouTube.
Ayun, oh, marami naman tao dyan, ako pa.
Kabigat talaga ng ano eh.
Ang paglilinis ni Owen. Hanapin mo yung Owen, ha. Ang paglilinis ni Owen, makikita mo dun. Internationally known, no?
Tumayo pa talaga eh.
Pa.
Tama-tama mayo. Pero sa akin. Bakit pag ba nagtalod ka? Nasa tayo sa panel.
Wala tayong walis.
Napakasipag. Kailangan pa ng walis, oh.
Uy, yung mga ano pala, uy, magdala raw ng mga bag. Sige, per head.
Sige, babalikan kita mamaya.
Ano, kunin nyo na. Name tag, bag.
Name tag eh. Hindi na kailangan yun.
Wala na. Punit na punit na name tag ko eh.
Lalagay ko kayo sa YouTube.
Kami dalawa.
Anong pangalan niya?
Owen.
Uy, mga kuya.
Owen?
Kuya.
Owen.
Mga kuya.
Video lang.
Ay, shucks. Ah. Basta magdala kayo ng name tag, tsaka bag ah.
Name tag pa talaga.
Matutulog ba kayo?
Uy, rubber pa, narap ka.
Bagong gising. Ano ba, kawawa kayo? Kumain na kayo, hinihintay kayo ng
Ito naman daw oh.
May tanong ako, ano masasabi mo sa tide?
Hugasan dun oh.
Yung, mab yung mabilis lang, ah.
Eh, bula, bula.
Sa tide.
Bula.
Malinis.
Pampaputi. Pampaputi na?
<laughs> Balat mo.
Wala. Hindi. T-shirt. Oh.
Ah.
Ako, papasalamat ako sa mga tumutulong dito sa bahay namin.
Eh, ako, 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 ako.
Thank you, thank you.
Ako, ako. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga pasaway at sa lahat ng mga <laughs> mga nandito ngayon na, na nakikinig.
Nakikinig.
Uh,
Ako, grabe. Saya-saya ko dito.
Ah, dito mga apat na demonyo nagsabay-sabay na nagsadadapa.
Dito.
Hmm.
Oh, demonyo.
Hindi pa rin natatanggal.
Ayos to.
Ay, Oh?
Ito bahay ko. Paglaki ko.
Huwag naman ganun.
Nakakatawa. Tropa pits to.
Pangalan! Pasok!
Pangalan. Registered. Ah.
Pangalan.
Aray.
Sindikato.
Pangalan, Renato.
Ang itong tao na to. Napukpukin.